Ay, doon na kayo, oh!
Oh, lagyan niyo ng chocolate.
Ito yung secret namin ni Tita na pinakita niya sa akin na kainin namin kahapon.
Oh, video. Mag-hi kayo.
Hi!
Hi.
Hi! Hi!
Oh, dahan-dahan ha.
Picture kayo ah!
Oh, picture kayo dito, dito. Oh, kuha muna kayo.
Picture kayo doon.
Dito kayo picture.
Nainggit yung matatanda.
Picture muna kayo doon. Picture.
Bata man yan.
Nainggit yung mga matatanda.
Oo, picture muna
Kayo lang man ang bata. Mm.
Kalma.
Más.
Suso. Suso. Ulam namin ngayon, suso. Ayan. Gagataan daw, gagataan. Tagal-tagal na kasi hindi nakakakain ito eh. Di ba? Kung anong tawag dito sa ano? Tawid. Palipit. Palipit. Like, ano sa itawid to? Suso. Ano sa itawid? Ito. Suso. Suso. Ayan, suso.
Galing to sa ano eh. Ewan kung native. Ewan kung native to. Hindi ko alam kung native to eh. Suso! Ginataang suso. Ewan kung magkano bili nila dito. Doon kasi sa amin, ito'y kuwan eh. Kinukuha lang sa bukid. Pero dito nasa ano eh. Nasa baybay. Baybay! Kinukuha ito sa baybay. Tawag sa amin ay ano ulam nyo? Bato. Ano ulam gay kayong bato? Eh, suso yun, suso. Alis na ng puwit. O, kaya eh, minsan ninyo. Ano ulam ninyo? I love you, I love you. Ayun ang ulam namin. I love you, I love you. Meron ba ika, no? Meron. Ang nakita yung suso eh. Ayan pala ika yung I love you, I love you. Oo, siyempre. Hinahalik-halikan eh. I love you, I love you. O, diba? What you menu? I love you, I love you. Too much I love you. Pala suso. Dito, pagkakain ka nito, una mong kakainin, ito, bago yung kanin. Kasi pag inisa-isa mo ito, ubutin ng lamig yung kanin, wala nang gana. O kaya, tatlong, tatlong I love you, I love you, isang subong kanin. Ayan kumakain ito.
Aurong. May tawag tinatawag pa sila dito. Aurong. Aurong. Suso. Yung aurong yata yung ano galing sa galing sa alat sa dagat. O, di ba? Suso. Ayan o, suso o.